Ayan ang ating bonso. Yes, bonso. Tay, Jeff. <laughs> Sakete. eh. na siya. Wala nasa <laughs> lapas. <laughs> Hindi pinapasok. Oo, kasi walang <laughs> dabron. Oo. Hindi talaga <laughs> makakalulog. Ando na sila. Hindi, di. Tsaka mapagbalang gabi. Number 10 ang kanilang table. Okay, okay. okay, okay. Ta la ano lang sila? Nakatalikod okay. ah. <laughs> sa